Guys, ang mga talatang inyong maririnig ay hango sa salita ng dakilang Diyos at ating pag-aralan kung ano ang mga bawal. Tara ating pakinggan at pagnilayan ito ba ay nasa Bible o hindi, ito ba ay dapat sundin o hindi. Ikaw guys, ano sa tingin mo? Ito ang mga bawal. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagkain na dapat nating kainin? May mga pagkain ba na dapat na iwasan ang mga Kristiyano? Nakalista sa Levitico labing-isa ang mga pagkain na ipinagbabawal ng Diyos para sa bansang Israel. Kasama sa mga bawal na pagkain ang karneng baboy, may shell na mga lamang dagat, karamihan ng mga insekto, mga ibon na kumakain ng kahit ano at iba't ibang uri ng pagkain. Hindi intensyon ng Diyos na ipatupad sa mga hindi Israelita ang mga bawal na pagkain ito. Ang layunin ng pagbabawal na ito sa pagkain ay upang maibukod ang Israel mula sa lahat ng mga bansa. Nang maganap na ang layuning ito, idineklara ni Jesus na lahat ng pagkain ay malinis na. Marcos Kapitulo siyete versikulo labing-walo. Binigyan ng Diyos ng isang pangitain si Pedro kung saan idineklara niya na maaari nang kainin ang mga maruming pagkain. Muli niyang narinig ang tinig at ang sabi sa kanya, "Huwag mong ituring na marumi ang nilinis ng Diyos," Mga Gawa Kapitulo ten versikulo fifteen. Nang mamatay si Jesus sa krus, ginanap niya ang mga batas sa Lumang Tipan Roma Kapitulo ten versikulo four. Efeso Kapitulo two versikulo fifteen. Kasama sa mga batas na ito ang tungkol sa malinis at maruming pagkain. Itinuturo sa atin ng Roma Kapitulo fourteen versikulo one hanggang twenty-three na hindi lahat ng mananampalataya ay malago na sa pananampalataya upang tanggapin ang katotohanan na nilinis na ng Diyos ang lahat ng pagkain. Dahil dito, kung makakatagpo tayo ng isang mananampalataya na natitisod dahil sa ating pagkain ng mga pagkain na tayo tinuturing na marumi, dapat nating isuko ang ating kalayaan upang hindi masaktan ang taong iyon. May karapatan tayong kainin ang lahat ng gusto natin, ngunit wala tayong karapatan na saktan ang ibang tao, kahit na mali sila. Para sa mga Kristiyano sa panahong ito, malaya tayong kainin ang anumang gusto nating kainin hangga't hindi nagiging dahilan ang ating kalayaan ng pagkatisod ng iba. Sa bagong tipan ng biyaya ng Diyos, mas interesado ang Diyos sa kung gaano karami ang ating kinakain kaysa sa mga pagkain na ating kinakain.
Ang pagpipigil sa ganang kumain ay isang paglalarawan ng ating abilidad upang kontrolin ang sarili. Kung hindi natin kayang kontrolin ang ating pagkain, malamang na hindi rin natin kayang kontrolin ang iba pang masasamang gawa gaya ng pagnanasa, galit, puot, at hindi natin kayang pigilin ang ating bibig sa pagkakalat ng chismis o sa pagpapasimuno sa pagkakabahabahagi sa iglesia. Hindi natin dapat hayaan na kontrolin tayo ng ating ganang kumain. Deuteronomio Kapitulo twenty-one versikulo twenty, Kawikaan Kapitulo twenty-three versikulo two, Ikalawang Pedro Kapitulo one versikulo singko hanggang siyete, Ikalawang Timoteo Kapitulo tres versikulo uno hanggang nine, Ikalawang Korinto Kapitulo ten versikulo singko. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagkain na dapat nating kainin? May mga pagkain ba na dapat na iwasan ang mga Kristiyano? O tayong mga tagasunod ng dakilang Diyos? Para po ito sa lahat. Sa lahat na naniniwala sa Diyos. Guys, ang mga talatang inyong maririnig pwede po ninyong basahin sa Biblia upang di tayo madaan sa kwento lang, upang kung saan matuto tayo sa layunin ng dakilang Diyos sa. Muli maraming salamat po. God bless you all.